Hello, KathDen lovers and KathDen followers! Pero nga ni Miss Kathryn Bernardo, abay may hirit para sa mga nagpapakalat ng fake news.
Ng dalawang post ko yesterday, no, sabi ko, ang chismis ay nagkabalikan daw ang KathNiel. Pero hindi pa to confirm, di ba? Sabi ko. And sa dulo ko nga, nagtanong ko, how true? So parang nanghihingi pa ako ng more sources to verify or para pabulaanan ang chismis na ina. So yun pa lang, hindi ko sinasabi na nagkabalikan sila. Di ba? Kung ang interpretasyon nyo ay sinabi ko na nagkabalikan na sila, then kayo ang nagpapakalat ng fake news, not me. Linaw-linaw eh. Okay. Word per word, basahin niyo yung mga post. Nandun naman sa pangalawa, with my call in Jeju, South Korea, sabi ko, compare ninety-nine point nine percent na nagkaayos na sila, nagka-reconcile na sila. Naku, dami nakakita. Mga hairstylist, ibang-ibang artista na nagkakausap sila sa backstage, sa dressing room, you know, and off work, you know, may mga lihim na pagtatagpo and everything else. Dami. So talaga nagkakaayos na sila. Let's compare. Wag yung matawag-tawag ng fake news yung sinasabi. Baka bigla akong mag-upload ng video dito. Baka hindi mo kaya ng matter. And sinabi ko rin after that na kukumpirmahin muna natin kung magjowa na ba sila ulit. So, doon pa lang, you know, you know, yung sinasabi na nagkabalikan na ang KathNiel, di ba? So, if your interpretation is like that, then kayo ang may problema. Not me. That's not me. Yung fake news na yun. And,
Gumawas ang ingay sa social media ang bagong post ni Mister Xian Gaza tungkol sa status ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ayon pa kay Gaza, nagkaayos na raw di umano ang dalawa na naghiwalay pa noong twenty twenty-three. Kathryn Bernardo and Daniel Padilla nagkaayos na. Ito po'y according to Mister Xian Gaza. Sabi pa niya, inaalam pa niya kung nagkabalikan na nga ba ang KathNiel. No, so sabi niya pa sa kanyang post, no, atin-atin lang muna at huwag nang makakalabas hanggat hindi pa kinukumpirma natin kung sila ba ay magjowa na ulit. Salamat, please respect their privacy. So ganito po yung kanyang inilabas na statement ano, na talaga naman umingay sa social media kahapon. So dahil po dito, hindi po nakapagpigil itong si Mama Min, no, na magsalita patungkol sa issue. Let's watch this. I know their best. Hindi masyado naniniwala sa mga mga fake news. Sa dami ng magtatanong, sagutin nga. Nasa popular now ng Facebook si Tita Long Gumatay, ang solid at super loyal at super tagal na rin fan ni Kathryn Bernardo, na super close na nga kina Tita Long sa pamilya ni Kathryn, lalo na kay Mami Min Bernardo. At sa kanyang latest post sa social media, makikita nga na kasama niya si Mami Min Bernardo. No? At dito po, eh, nagsalita po si Mama Min. Mami, kamustahin niyo naman ang mga fans si Kathryn? Sabi ni Tita Long kay Mami Min, I know they are very well. Huwag kayo masyadong naniniwala sa mga fake news. Basta, tanungin niyo lang si Tita Long. Nakangiting sagot ni Mami Min at maririnig mo ang malalakas na tawanan sa paligid. Sa dami na nagtatanong, ang sagot ko nga lang, bitin na saad naman ni Tita Long. Ano-ano nga ba ang chika kay Kathryn?
Una, tumigil na raw si Alden Richards sa panliligaw sa kanya. Pangalawa, nakipagbalikan na raw si Kathryn kay Daniel Padilla. Pangatlo, tuloy pa rin ang panliligaw ng isang politiko kay Kathryn. Well, umaming na reaksyon ang simpleng chika na yon ni Mami Min tungkol sa Kathryn. At parang natanggalan ng tinik sa dibdib ang mga pareha, ito ang mga chika ng mga fan ni Kathryn. Solid KathDen, KathDen, Team Panatag. Kay Tita Min lang tayo maniwala. Yes na yes, magsaya na tayo KathDen fans. Basta panatag lang tayo kasi galing kay Mami Min. Hindi naman kami naniniwala, solid KathDen. Please, mga fake news spreader, huwag niyong gamitin si Kathryn. So ganito po katindi yung mga usap-usapan ngayon sa social media. At totoo nga talaga na popular now, ito po si Mama Min matapos siya maglabas ng kanyang statement patungkol sa mga isyong ito. At uh, pagkatapos na lumabas yan, yung clip na napanood niyo po kanina, yun po yung paliwanag nitong si Xian Gaza. So panoorin ulit natin.
Ang chismis.
Ay, nagkabalik na daw kanya. Pero hindi ako confirm.
Sa dulo nga,
How? Paano naniniwala words to verify or I don't know.
ang chismis na yun eh.
Una,
May sasabi na
ay sabi ko, hindi siya. Hindi ako
Sa
statement na pinakalaw, pinakawala ni Mister Xian Gaza, eh, nangangahulugan lang na talagang dumidepensa siya at hindi po siya sigurado sa fake news or news na kanyang inilabas. Kahapon, no, na nagkabalikan na nga si Kathryn at si Mister Daniel Padilla. Sinabi niya dito na siya po ay uh, talagang nagngangalap pa ng impormasyon patungkol dito. Inad niya rin po sa kanyang statement na sinasabi niya na isa sa mga pinagbabasihan niya na nakikita raw di umano si Miss Kathryn Bernardo and Alden Richards or si Mister Daniel Padilla na nag- nagkikita po sa studio, sa mga dressing room, at sa kung ano-ano pa. So sinasabi niya dito na ang glam team daw ang nagsasabi, ang source na nagsasabing gano'n. So, um, siguro po let's give them the benefit of the doubt. So di na natin nakikita silang dalawa. Pero para sa akin, much better na habang nakikita sila ay meron pong mga taong nasa paligid nila. Kesa naman nakikita sila ng palihim. Kasi kapag uh, pinahayaan ni Kathryn na makita sila ng mga tao na nakikita sila, which means wala pong meaning yun. Which means, ilantad po sa lahat na magkaibigan po sila at nag-uusap sila. Pero yung magkikita sila ng uh, privately, nang hindi nila pinapaalam sa publiko, doon na po tayo mangamba. Kasi pag nangyari yun, ibig sabihin, pinapasok na ni Miss Kathryn Bernardo sa buhay niya si Mister Daniel Padilla. Well, in fact, hanggang sa ngayon, sinasabi pa rin itong si Mister Xian Gaza na wala naman daw po siyang konkreto pang source na makapagsasabi na totoo nga yung nasagap niyang balita patungkol sa pakikipagbalikan di umano ni Miss Kathryn Bernardo with Mister Daniel Padilla. So ang alam lang natin ngayon kaya ginagawa at pinaiingay ang pangalan ng bawat isa sa kanila dahil may kanya-kanya silang mga proyektong paparating. Si Mister Alden Richards may project with Julia. Si Miss Kathryn, eh, siniswitch kay Mister Donny Pangilinan. Si Daniel Padilla, meron po siyang teleserye at may mga projects, upcoming projects po siya na niluluto ng A B S C B N. So, Ayun na po ang humusga, no? At least at dito po, pinaliwanag na ni Mama Min na huwag basta-basta maniniwala sa mga fake news. So,
O ano kayang gagawin ni Mister uh, Robbie dito, no? Sasampulan niya kaya? Pero tingnan na lang natin sa susunod na updates. At ngayon naman, magbasa tayo ng mga comment at reaction po ni nineteen. Unahin natin si Crisanta Harvey. Playing a victim na naman si Kathryn Bernardo sa love team KathDen. Wala, wala na bang lalaking may tatambal sa kanya sa edad niya at matured look? Hindi siya uubra kay Donny Pangilinan. Ang chemistry ay mag-ate or magtiya. Pwede si Kathryn kay Joshua Garcia. Balang araw may katapusan ang kasikatan. Kaya just go with the flow of entertainment business. Sa kakapush si Kathryn Bernardo ang pinaghahan, pinaghahanapin. Huli na. Kapag na emo ka lumalabas, nakawawa dahil gulo na gulo mga fans niya. Sabi niya dito no naman ay papares sa kanya at sa susunod na project niya ay magiging unsuccessful. Kung smart kung sino man ay papares ay hindi nakikita ang project niya. Ayun, I think this is ano ha, pan po ni Miss ano ng DonBelle din to, parang ano din siya, parang galit din siya na siniship, no? Well, in fact, hindi naman po personal decision ni Miss Kathryn yon. Dahil kung uh, meron nang nagsiship sa kanila, hindi si Kathryn yon at hindi yung management yon. Kung hindi yung mga tao lang, yung mga, mga showbiz insiders lang naman talaga yung nagsasabi, parang siniship silang dalawa dahil magkasama sila. At para mapag-usapan yung bago nilang proyekto. Sabi, ni, sabi naman ni Ma'am Shilen Banting, sobrang ginawa ng mga KathNiel fans kay kung ako kay Kat, di na ako magtitiwala sa KathNiel fans kasi ginagamit lang siya ng KathNiel fans para kay cheater D J na idol nila. Ayun, so medyo matindi ah. Sabi ni Miss Glorioso, kung kayo na ulit, na ulit ni Daniel din, sabihin mo ang totoo para okay na. Yan. So ito naman yung kanyang pakiusap. Which is rights naman talaga ng mga fan na malaman ang totoo para at least pare-pares mag-move on, diba? Siyempre umaasa din ang marami mga fans sa kanila. Sabi ni Miss Annabel Garde, ay nako, di ako naniniwala sa gasa na yan. Panggulo lang yan. Noon pa, ang gulo na yan sa social media. Never believe in him. Malabo pa po na magkabalikan ang KathNiel. And according to Miss Glorioso, pero kung hindi talaga pwede si Alden kay Kat, madaming guy dyan. Ba't bumalik pa siya? Hay nako. Hay nako po sa bagay, kung mahal mo, mag, magpapakamartir ka. Sandali lang ha, i-ano ko lang po kayo, wala pa po confirmation na nagkaroon ng comeback, no? Yun po ay speculation pa lang. Sabi ni Miss Gracia Zamora, tayong KathDen, huwag tayong maniniwala sa mga vlogger, fake news lang yan. Kagaya kay Ogie Diaz and Cristy Fermin, fake news lang yan. Tiwala tayo sa KathDen. Eh sabi ni Miss Anna Politana, through Miss Terrence, mismo si Ogie Diaz ang nagsabi na ala ng balikan na nangyari kahit sa Marisol Academy na alam, na alam ang katotohanan, aaligid-aligid at talking stage issue. Ayun, marami naman talaga nagsasabi na parang after po nung issue na parang nagkita sila or nag-usap sila sa dressing room, eh wala naman daw pang uh, parang nangyari ulit na parang uh, ano na sila, okay na sila, di ba, nagkabalikan na sila. Kasi yun yung lumalabas ngayon.
Na medyo off para sa lahat ng mga fans, diba? And abangan na lang talaga natin, diba? Sabi ni Miss uh, Angie, kay Mami Min tayo maniwala kasi nagsalita na siya. Huwag tayo maniwala sa mga fake news, tama. Diba nagsalita siya with Miss Tita Long? Sabi ni Miss Raquel Versosa, Miss Dareds, may bago si Mami Min, si Tita Long at Den panatag na tayo. Puro fake news at paninira kay Alden at Kathryn. Kinlaro nila Mami Min at Tita Long. Ayon. So talagang ang laki po ng impact ng ginawa ni Mama Min na nagsalita po siya sa publiko. No, kasama po si Tita Long na isa sa mga super fan ni Miss Kathryn Bernardo na huwag paniwalaan ang sunod-sunod na mga fake news na lumalabas po sa social media. Sabi nga ni Mama Min, parang recommended niya pati Tita Long daw ang paniwalaan. Kasi yan talaga yung lagi nilang uh, kausap at si Miss si Tita Long talaga nakikita niya talaga personally yon, diba? Sabi ni Miss uh, Tess Marsal, Miss Dars, thanks for sa update. Tigilan na niya yung mga kasinungalingan ni Gasa. Basta KathDen lang po tayo. God bless po. And Miss Gaz Garus Pilar, Miss Dars, team panatag kami. Kahit na ano mangyari, hindi kami maniniwala sa mga fake news. And Lyle Roche, latest updates po, nagsalita na po si Mama Min, wag daw maniwala sa fake news. Correct siyan Gasa, wag maniwala dyan, fake news yan. Ayan. So, pagkatapos po ni Mama Min na maglabas sa kanyang statement, agad na naglabas ng statement si Xian Gaza para po depensahan yung kanyang mga statement. So, kayo na po ang humusga. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe. And please don't forget to follow my Facebook page, DAREDZ T V. God bless everyone!